KARYLLE, may mensahe sa mag-asawang MARIAN at DINGDONG DANTES tungkol sa isyu kay LINDSAY De Vera. Buhay na buhay pa rin ang issue tungkol sa relasyon umano nina DINGDONG DANTES at LINDSAY De Vera. Marami na nga ang nadamay rito, pero mas masakit ay nadamay na pati ang mga anak nina MARIAN at DINGDONG. Sa isa namang interview sa It's Showtime host, kamakailan lamang dahil sa kanilang paglipat sa GMA ay nahingan ng komento si KARYLLE. We know naman na si KARYLLE at DINGDONG ay dating magkasintahan at ang itinuturong dahilan ng kanilang hiwalayan ay ang asawa ngayon ni DINGDONG na si MARIAN. Ayon sa interviewer, Miss KARYLLE, ano pong masasabi niyo sa isyong kinakaharap ng ex-boyfriend niyong si DINGDONG? Medyo nahihiya pang magsalita si KARYLLE na para bang ang itsura niya ay nagsasabing wala na naman siyang pakialam sa buhay nito at hindi na niya ito business, kumbaga. Pero makulit ang press at pinilit ito. Kaya naman medyo awkward ng ngiti ang ibinigay ni KARYLLE at hindi rin nagtagal ay sumagot din. Ayon sa kanya, "Well, for that issue, I don't think. Pero syempre bilang isa ring asawa, though wala pa akong anak ha, pero yung mabalitaan kung may ganong issue ang asawa ko na nagkaroon siya ng anak sa iba, sobrang sakit nun bilang asawa. All this time na matagal mo siyang kasama, eh may tinatago pala. Syempre 'di ba sa mag-asawa, lagi kayong nag-o-open. Wala dapat sikreto kasi 'di ba nangako ko kayo sa harap ng altar na magiging totoo kayo sa isa't isa. So, once na nagloko ang asawa mo sa'yo, ibang usapan na yan. Talagang mahirap maibalik ang tiwala na yan once na nasira yan. Yung lamat, nandyan na yan." Tanong naman ng press, "Sa tingin mo ba karma yung nangyayari kay MARIAN?" "Uy, grabe naman," tugon ni KARYLLE. "Grabe yung karma kasi 'di ba alam ko ang iniisip nyo na baka kaya nangyari yon kay Miss MARIAN dahil sa ginawa sa akin ni DINGDONG. No, hindi ako ganon. Tsaka sobrang tagal na nun. So, I have no hard feelings. Okay lang yon. But I think pagsubok lang talaga yon sa kanila. Huwag naman natin pag-isipan ng masama yung tao. Siya na nga lang yung inyong naloko, huwag na natin masyado pang saktan siya. And to Miss LINDSAY naman, I think kailangan mo tong harapin. Especially madaming taong nadadamay." Pagpapaliwanag ng aktres. Medyo nahihiya pa si KARYLLE, pero for sure, nasasaktan din siya inside. Siyempre, babae rin siya at nakakaramdam din siya. Sobrang bait pa rin talaga ni KARYLLE. Despite sa nangyari sa kanila DINGDONG at ang tinuturong dahilan ay si Miss MARIAN, ay wala siyang nasabing masama para kay Miss MARIAN at wini-wish pa nito na sana ay maayos ito ng mag-asawa.